What's up guys? Inday Momsie O F W Israel. Dito sa bansang Israel. Andito pala tayo ngayon sa Kehilat Soloniki mga ka-Inday Momsie, kung saan nagbabaraha ang aking lolo. Moadon Bridge pala ang tawag kung saan naglalaro ang aking lolo. Yun yung club ng matatanda dito na naglilibang-libang para maglaro-laro lang sila, mga ganyan lang mga mamshi. At syempre mga ka-Inday Mamshi, iniwan ko muna ang aking lolo sa Moadon Bridge niya. Habang naglalaro siya, ako naman ay bumaba mga kainday para bumili ng kanyang gamot. Mahirap din kasing iwanan ng aking lolo, lalo na pag nasa bahay kami mga kainday. Kaya yan mga kainday mamshi, bumaba na ako para may kasama siya. Nalilibang siya habang naglalaro, hindi niya napapansin na wala na ako sa kanyang tabi mga kainday. Ang lolo ko kasi pag hindi na niya na ako nakita, ay nako Diyos ko, nakatawag ng nakatawag mga kainday. Kaya mga, mga kainday, twenty-four seven na nga kami magkasama, Diyos ko. Mawala lang ako sa paningin, hinahanap na niya ako mga kainday mamshi. Kaya yan mga kainday mamshi, habang naglalaro siya sa kanyang club, sa Moadon Bridge niya, ay bumaba ako para bumili ng kanyang gamot. Tapos na rin naman akong bumili ng gamot niya mga kainday. Kaya pabalik na rin tayo sa kanyang club mga kainday. Eto nga't naglalakad na tayo para naman makabalik na tayo kaagad dun sa Moadon Bridge ni Lolo, mga kainday mamshi.